Alas kwatro y medya ng umaga nang sinindihan ni Maria ang mga ilaw ng kanyang puting van, yaong tumatakbo na ng mahigit tatlong daang libong kilometro sa mga kalsada ng Pilipinas. Ang makina ay umalingawngaw tulad ng dati, tapat na parang matandang kaibigan. Inayos niya ang rosaryo na nakasabit sa rear view mirror, gumawa ng tanda ng krus at binulong ang parehong dasal na ginagawa niya araw-araw bago magsimula ang kanyang ruta mula Manila hanggang Baguio. Hindi ninyo alam kung ano ang mangyayari sa biyaheng iyon. Siya nga pala, bago magpatuloy, kung naniniwala kayo sa mga himala, mag-iwan ng like sa video na ito, dahil ang maririnig ninyo ngayon ay papakilabutan ang bawat hibla ng inyong katawan. Si Maria ay may edad na kwarenta't dalawang taon, tatlong anak na mag-isang pinalaki simula nang mamatay ang kanyang asawa sa aksidente sa motorsiklo limang taon na ang nakalipas. Kilala niya ang bawat butas, bawat kurba, bawat panganib ng kalsadang bundok na iyon. Nagtitiwala sa kanya ang kanyang mga pasahero dahil si Maria ay hindi pa nagkaroon ng aksidente, hindi pa nahuli, hindi pa nag-iwan ng kahit sino. Ngunit sa umagang iyon, may kakaiba. Naramdaman niya sa dibdib, alam ninyo ba yung pakiramdam kapag gising kayo na may hinala na may malaking mangyayari? Eksaktong ganoon yon. Ang terminal ay puno tulad ng dati. Mga nagtitindang sumisigaw, mga batang umiiyak, ang amoy ng sariwa ng pandesal na halo sa usok ng diesel. Pinuno ni Maria ang van, binibilang ang mga tao, sinusuri ang mga bagahe. Labinlimang pasahero. Ang van ay may labing-anim na upuan. May kulang na isa. Naghintay siya ng sampung minuto, labinlima, dalawampu. Wala. Papatayin na niya ang pinto nang marinig niya ang isang malambot na tinig sa likod niya. May bakante pa ba? Lumingon si Maria at nakita ang isang simpleng lalaki, mga tatlumput ilang taon. Damit ay luma ngunit malinis, mga mata na kumikislap sa paraang hindi niya pa nakita noon. Meron, ang huling upuan doon sa harap, sa tabi ko. Ngumiti ang lalaki at sumakay. Wala siyang kahit anong bagahe, tanging maliit na lumang backpack lamang. Nagbayad ng pamasahe gamit ang binilang na mga barya at umupo sa shotgun seat. Ang ibang mga pasahero ay natutulog na, gumagamit ng cellphone, nag-uusap ng mahina. Ngunit hindi maalis ni Maria ang kanyang mga mata sa misteryosong pasahero sa rear view mirror. May kakaiba sa kanya. May naiiba. Mag-comment kayo diyan kung naramdaman ninyo na ito, yung pakiramdam na malapit kayo sa espesyal na tao na hindi ninyo maipaliwanag kung bakit. Ang unang dalawang oras ng biyahe ay normal. Nagmamaneho si Maria ng nakatuon, umiiwas sa mga butas, lumalampas sa mabagal na mga truck. Ang araw ay nagsimulang magkulay orange at rosa sa kalangitan. Noon nagsalita ang pasahero sa unang pagkakataon mula nang pumasok sila sa kalsada. Napakahusay mong magmaneho, Maria. Nakaramdam siya ng gulat. Hindi niya naalaala na sinabi niya ang kanyang pangalan. Paano mo nalaman ang pangalan ko? Ngumiti lang siya. Nakasulat doon. At itinuro ang I na nakadikit sa dashboard. Nagrelax siya. Siyempre, ang tanga naman niya. At ikaw, ano pangalan mo? Tanong ni Maria, sinusubukang maging magalang. Pwede mo akong tawagin na Emmanuel.
Ang kanyang boses ay kalmado, yung uri ng nagpapakalma kahit sa magulong daga. Nagsimula silang mag-usap. Si Emmanuel ay nagtanong ng simple, kung paano ang kanyang mga anak, kung gusto niya ang trabaho, ano ang kanyang mga pangarap. At si Maria, na normal ay hindi nagbubukas sa mga estranghero, nagsimulang sabihin ang lahat. Sinabi niya tungkol sa mga anak, si Miguel na labing-anim na gusto maging doktor ngunit wala siyang pera para sa pribadong unibersidad. Sinabi niya tungkol kay Sofia na labindalawa na may sakit, umuubo tuwing gabi at natatakot siya na baka may malala pero walang pera para sa mahal na mga pagsusuri. Sinabi niya tungkol kay Lucas na pito na nahihirapan sa eskwela at kinutya ng ibang mga bata. Si Emmanuel ay nakikinig sa lahat ng may atensyon na hindi pa naranasan ni Maria noon. Hindi siya nag-interrupt, hindi nagbigay ng murang payo, hindi nagbago ng usapan. Nakikinig lang at paminsan-minsan nagsasabi ng simple tulad ng, "Napakalakas mo," o "Pinagpala ang iyong mga anak na mayroon ka." At bawat salita ay tila may bigat, isang katotohanan na tumatagos sa malalim ng kanyang puso. Kung gusto ninyo ang kwentong ito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell dahil mas marami pang darating. Tatlong oras na sila sa kalsada nang mangyari ang unang kakaibang bagay. Ang isa sa mga pasahero sa likod, isang matanda na mga pitumpu taon, nagsimulang magkasakit. Sakit sa dibdib, hirap huminga. Tumigil agad si Maria sa gilid, ang takot ay kumakapit. Lahat ng pasahero ay tumayo, sumisigaw, hindi alam ang gagawin. Maliban kay Emmanuel. Tumayo siya ng kalmado, pumunta sa matanda, inilagay ang kamay sa balikat niya at sinabi ng mahina ang isang bagay na hindi narinig ni Maria. At pakinggan ninyo ngayon dahil ito ay mahalaga. Sa loob lang ng mas mababa sa isang minuto, tumigil ang matanda sa paghingal. Bumalik ang kulay sa mukha. Huminga siya ng malalim at sinabi, "Okay na, salamat, ayos na ako." Ang ibang mga pasahero ay nag-comment, "Swerte, baka natakot lang, salamat sa Diyos." Ngunit nakita ni Maria. Nakita niya ang kamay ni Emmanuel sa balikat ng matanda. Nakita ang liwanag sa kanyang mga mata. Nakita ang isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Bumalik si Emmanuel sa upuan sa harap na parang walang nangyari. Magiging ayos siya. Yun lang ang sinabi niya. Isang oras pa ng kalsada at nangyari uli. Nag-flat ang isa sa mga gulong ng van. Bumaba si Maria, tumingin sa gulong, tumingin sa mga desyertong kalsada sa paligid. Nasa delikadong bahagi sila, mga hold-up ay karaniwan doon. Huli na para ayusin ng ligtas. Naramdaman niya ang desperasyon na tumataas. Paano niya dadalhin ang lahat ng pasahero? Paano niya babayaran ang pinsala? Bumaba din si Emmanuel. Tignan ko. Yumuko siya, hinawakan ang gulong ng kamay. Subukan mong i-on ang van at dahan-dahang tumakbo hanggang sa gasolinahan doon sa harap. Sasabihin ni Maria na imposible yon, nasisira ang gulong, ngunit may isang bagay sa kanya na sumunod. Nag-on ng van, nagsimulang dahan-dahang lumakad umaasa sa kakilakilabot na tunog ng metal na kumakarat sa aspalto. Ngunit hindi dumating. Ang van ay lumakad ng maayos hanggang sa gasolinahan tatlong kilometro sa harap. Nang tingnan ng mekaniko ang gulong, umiling siya. Ete, lubos na sira ito. Paano ka nakapagmaneho hanggang dito? Walang sagot si Maria.
Habang pinapalitan ng mekaniko ang gulong, si Maria at Emmanuel ay umupo sa bangko sa lilim. Doon niya sa wakas tinanong, "Sino ka ba talaga?" Tumingin si Emmanuel sa abot-tanaw, sa mga berdeng bundok na umaabot hanggang sa makikita. "Ako ay isang manlalakbay lamang, Maria. Ngunit ikaw, ikaw ay higit pa sa iniisip mo. Iniisip mo na driver ka lang ng van, ngunit nakikita ko ang isang mandirigma, isang babae na nagpapakain sa kanyang mga anak ng pagmamahal kahit walang pagkain, na nagtuturo ng katapatan kahit mas madali magsinungaling, na nagmamaneho ng maingat dahil bawat pasahero ay mahalaga sa iyo gaya ng pagkamahal nila sa akin." Nagsimulang tumulo ang mga luha sa mukha ni Maria. Hindi niya alam kung bakit siya umiyak. Ipinagpatuloy ni Emmanuel. "Si Miguel ay magiging doktor, makikita mo. May scholarship na darating sa susunod na buwan, mula sa lugar na hindi mo inaasahan. Si Sofia ay walang malubhang sakit sa baga, allergy lang sa amag sa kwarto. Gagaling kapag pinintahan mo ang mga dingding, at may mag-alok ng pintura ng libre sa susunod na linggo. At si Lucas ay hindi bobo gaya ng sinasabi ng iba. Matututo lang siya ng kakaiba, mas mabagal, ngunit gugulatin niya ang lahat." Tumigil si Maria sa paghinga. Paano niya nalaman ang lahat? Hindi niya nabanggit ang mga detalye, hindi niya sinabi ang tungkol sa halumigmig sa kwarto ni Sofia. Hindi niya sinabi na tinawag na bobo si Lucas. "Paano mo nalaman ang lahat?" Ngumiti lang si Emmanuel ng ngiting iyon na tila naglalaman ng lahat ng hiwaga ng sansinukob. "Alam ko na, Maria. Simula pa bago ka ipinanganak." Bumalik sila sa kalsada. Ang araw ay mataas na, nakasusunog na init. Ang Baguio ay kalahating oras na lang. Ang mga pasahero ay nag-uusap ng masaya tungkol sa pagdating na. Ngunit si Maria ay tahimik. Ayaw niyang matapos ang biyaheng ito. Ayaw niyang umalis si Emmanuel sa kanyang buhay. Sa unang pagkakataon sa loob ng limang taon, mula nang mamatay ang kanyang asawa, hindi siya nakaramdam ng pag-iisa. Hindi siya nakaramdam ng labis na bigat. Nakaramdam siya ng kapayapaan. Nang dumating sila sa terminal ng Baguio, bumaba ang lahat ng pasahero, kinuha ang kanilang mga bagahe, nagpasalamat kay Maria at nagpatuloy sa kanilang mga daan. Lahat maliban kay Emmanuel. Nanatili siyang nakaupo sa upuan, nakatingin sa kanya. "Hindi ka ba bababa?" Tanong ni Maria, ang boses ay nanginginig. "Bababa ako. Ngunit bago yon kailangan kong bigyan ka ng isang bagay." Binuksan niya ang lumang backpack at inilabas ang isang maliit na piraso ng tinapay na nakabalot sa puting tela. "Kapag nakaramdam ka ng pag-iisa, kapag akala mo ay hindi mo kakayanin, alalahanin mo ang araw na ito. Alalahanin mo na hindi ka nag-iisa. Ako ay laging nasa tabi mo, nagmamaneho kasama mo, nag-aalaga sa iyo at sa iyong mga anak." Kinuha ni Maria ang tinapay, ang mga kamay ay nanginginig. "Hindi ko maintindihan. Sino ka?" Tumayo si Emmanuel, inilagay ang kamay sa kanyang ulo sa isang tahimik na pagpapala. "Alam mo na, Maria. Alam na ng iyong puso." At bumaba siya ng van. Bumaba din si Maria na tumatakbo sa likod niya. "Sandali. Hindi ko alam ang apelyido mo, paano kita hahanapin ulit?" Ngunit nang lumiko siya sa van, nawala na si Emmanuel. Simpleng nawala. Ang terminal ay puno ng tao, ngunit wala siya kahit saan. Nakatayo si Maria doon, hawak ang pirasong tinapay, Naramdaman ang mga luha na malayang tumutulo ngayon. Noon lumapit ang isa sa mga pasahero, isang dalaga na naglakbay sa likod ng van. "Okay ka lang ba, ate? Nakita kitang nag-uusap sa isang tao, pero hindi ko nakita ang sinuman na bumaba." Tumingin si Maria sa kanya nang nalilito. "Ang lalaking nakaupo dito sa harap, si Emmanuel." Umiling ang dalaga. "Walang nakaupo doon. Ang shotgun seat ay walang laman buong biyahe. Naalala ko dahil gusto kong umupo doon pero sinabi mo na nakareserba." Ang mundo ay umikot sa paligid ni Maria. Tumingin siya sa van, sa shotgun seat. Walang laman. Tumakbo siya sa konduktor ng terminal. "Nakita mo ba ang lalaking lumabas sa van ko kanina? Simpleng damit, mga tatlumpu taon." Nag-isip ang lalaki. "Hindi po, ate, mga normal na pasahero lang nakita ko. Wala na iba." Bumalik si Maria sa van na gumugulong. Umupo sa upuan ng driver, tumingin sa piraso ng tinapay sa kanyang kamay. Dahan-dahan, binuksan niya ang puting tela. Ang tinapay ay mainit pa, bagong luto, imposible. At may mga marka dito, na parang pinunit ng mga kamay. Doon niya nakita. Sa puting tela, na binurda ng gintong sinulid na napakaliit na halos hindi makita, nakasulat Emmanuel, Diyos na kasama natin. Nanigas ang kanyang dugo. Emmanuel, Diyos na kasama natin. Bumalik ang kanyang mga salita. Ako ay laging nasa tabi mo. Simula pa bago ka ipinanganak. Hindi ka nag-iisa kailanman. Ang mga kamay ni Emmanuel na humawak sa may sakit na matandang gumaling kaagad. Ang flat na gulong na hindi maipaliwanag na tumagal ng tatlong kilometro. Ang mga bagay na alam niya, mga imposibleng malaman. Ang mga detalye tungkol sa kanyang mga anak na hindi niya nabanggit. Nagsimulang manginig si Maria, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa emosyon na napakalalim na walang pangalan. Anim na oras siyang nagmaneho sa tabi ni Hesukristo. Pumasok siya sa kanyang van, umupo sa tabi niya, nag-usap sa kanya na parang kaibigan. Pinagaling ang isang matanda sa kanyang van, pinrotektahan siya mula sa aksidente. Nagbigay ng pag-asa nang wala na siyang natitira. At ngayon na wala na parang dumating, parang usok, parang himala. Bumalik si Maria sa Manila sa gabing iyon. Nagmamaneho siya ng kakaiba ngayon. Bawat kurba, bawat pasahero, bawat sandali ay banal. Dahil kung si Jesus ay makapapasok sa kanyang van minsan na nakabalot bilang simpleng lalaki, maaari niyang gawin uli. O mas mabuti pa, laging nandoon siya. Siya lang ang hindi nakapansin noon. Sa susunod na linggo, eksaktong sinabi ni Emmanuel, nangyari. Dumating ang sobre sa kanyang bahay. Buong scholarship para kay Miguel na mag-aral ng medisina sa pribadong unibersidad. Inaalok ng foundation na hindi pa niya narinig. Lumuhod siya umiyak. Dalawang araw pagkatapos, dumating ang kapitbahay na may apat na lata ng pintura. Nakita ko ito sa bodega, hindi ko gagamitin, gusto mo ba?
Pinintahan niya ang kwarto ni Sofia. Tumigil ang ubo. Kinumpirma ng doktor pagkatapos, allergy lang sa amak. At si Lucas, as si Lucas. Ang bagong guro na dumating sa eskwela sa susunod na buwan ay may specialization sa mga batang may hirap sa pag-aaral. Nakita niya ang espesyal kay Lucas, nagsimulang magbigay ng ekstra atensyon. Anim na buwan pagkatapos, nagbabasa na si Lucas ng mas mabuti kaysa maraming kaklase. Ikwinento ni Maria ang kwento sa lahat ng gustong makinig. Maraming naniwala, maraming nagduda, ilan ay tumawa. Hindi siya nag-alala. Alam niya kung ano ang nangyari. Mayroon siyang puting tela na nakatago sa bahay. Tinitingnan niya ito tuwing gabi bago matulog. At ang piraso ng tinapay, hinati niya sa tatlo, binigyan ang bawat anak. Kainin ninyo ito at alalahanin na ang Diyos ay laging kasama ninyo, kahit hindi ninyo nakikita, kahit hindi ninyo nararamdaman, lalo na sa pinakamahirap na sandali. Ngayon, limang taon pagkatapos ng araw na iyon, ang van ni Maria ay patuloy na tumatakbo sa mga kalsada ng Pilipinas. Ngunit hindi na siya ang parehong driver. Tinitingnan niya ang bawat pasaherong pumapasok sa kanyang van ng ibang mga mata. Dahil kahit sino sa kanila ay maaring anghel. Maaring ang mismong Jesus na nakabalot, sinusubukan kung siya ay magiging mabait, kung magiging tapat, kung magiging mapagbigay. Hindi siya nangongolekta sa walang pera. Tumitigil siya upang tulungan ang nasira sa kalsada. Nagdadala siya ng ekstrang pagkain upang hatiin sa mga pasaherong gutom. At alam ninyo ang pinakakahanga-hanga? Ang ibang mga driver ay nagsimulang gumawa ng pareho. Kumalat ang kwento ni Maria. Naging alamat sa mga kalsada. Ang driver na nagdala kay Jesus at hindi alam. Ngayon mayroon tahimik na agos ng kabutihan sa mga kalsadang Pilipino, mga driver na tumatrato sa bawat pasahero na parang si Kristo, dahil maaari. Sinasabi ng Biblia, huwag kalimutan ang pagiging mapagpatuloy, sapagkat sa pagsasagawa nito ang ilan, na hindi nalalaman, ay tumanggap ng mga anghel. Alam ni Maria na totoo ito. Siya ay buhay na saksi. At ikaw na nanood ngayon, naisip mo na ba? Ilang beses dumaan si Jesus sa iyong buhay na nakabalot bilang pulubi na hindi mo pinansin? Ang kapitbahay na humihingi ng tulong na nagkunwari kang hindi nakita. Ang kasamahan sa trabaho na nangangailangan ng mabuting salita na hindi mo binigay. Nasa lahat ng lugar siya, sa bawat tao, naghihintay upang makita kung kikilalanin mo siya. Hindi sa hitsura, hindi sa damit, kundi sa mga aksyon, sa habag, sa pag-ibig. Kaya narito ang aking hamon para sa iyo. Sa susunod na dalawampu't apat na oras, tratuhin ang bawat taong makakakilala mo na parang si Jesus. Ang waiter na iyon, ang gwardiya na iyon, ang driver ng bus na iyon, ang janitor na iyon. Tumingin sa mga mata, ngumiti ng totoo, maging mabait. Dahil maaaring nag-entertain ka ng mga anghel na hindi mo alam. Maaaring sinusubukan ka. At maaaring hindi ka na magiging pareho pagkatapos nito. Kung tinama ng kwentong ito ang iyong puso, kung naniniwala ka sa mga himala, kung gusto mong maging bahagi ng agos ng kabutihang ito, Mag-iwan ng komento ngayon. Isulat diyan sa baba, "Nakita ko si Jesus ngayon," bilang pangako na magsisimula kang makita si Kristo sa bawat tao. Mag-subscribe sa channel, dahil bawat linggo may mga tunay na kwento ng pananampalataya na magbabago ng iyong buhay. Mag-iwan ng like para makita ng mas maraming tao ang mensaheng ito. At ibahagi sa isang taong kailangan maniwala muli sa mga himala. Patuloy na nagmamaneho si Maria ng kanyang puting van. Ang rosaryo ay umaayos pa rin sa rear view mirror. Ngunit ngayon may iba pa. Nakasabit kasama ng rosaryo, sa isang maliit na frame, may pairala na pinabordar niya. Shotgun seat nakareserba para kay Emmanuel. Dahil alam niya, laging alam niya, nandoon siya, hindi nakikita ng mga mata ngunit totoo sa puso. Gumagabay sa kanyang mga kamay sa manibela, pinoprotektahan ang kanyang daan, pinapaalala sa kanya na hindi siya kailanman, kailanman nag-iisa. Pagpalain ka ng Diyos gaya ng pagpapala niya kay Maria. Nawa ay magkaroon ka ng pribilehiyo na kilalanin si Jesus sa pinakasimpleng sandali ng buhay. At huwag mong kalimutan, ang himala ay hindi lang sa malalaking bagay, nasa van na patuloy na tumatakbo kahit flat ang gulong, sa mga bayarin na nababayaran kahit maliit ang sahod, sa lakas na dumarating kapag akala mo wala ka nang natitira. Hanggang sa susunod na kwento, at tandaan, mag-iwan ng komento, like at mag-subscribe. Nakikita ka ng Diyos ngayon, ngumingiti, naghihintay para gawin ang kanyang susunod na himala sa iyong buhay. Amen.